Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Pokwang ay nanalo sa deportation case na isinampa niya laban sa dati niyang partner na si Lee O'Brian. Ayon sa walong pahinang resolusyon na inilabas ng Bureau of Immigration noong ika-12 ng Disyembre, isinama ng ahensya si Lee sa kanilang blacklist at hindi na pwedeng bumalik sa bansa. Ipinaliwanag nila na ang Amerikanong aktor ay nagtrabaho sa ibang kumpanya, na iba sa idineklara niya sa kanyang work visa. Ipinag-utos ng BI na paalisin kaagad ng bansa si Lee. Matatandaang nagsampa ng nasabing reklamo si Pokwang matapos niyang malaman na ang dati niyang kinakasama ay nakikipag-date sa ibang babae. "Undesirable aliens have no place in this country. With this case we are pursuing, we are putting a stop to the gross manipulation of Philippine immigration laws," sabi ni Atty Ralph Calinisan, legal counsel ni Pokwang. Sinabi rin ni Pokwang na hindi siya makaka-move on kung hindi tuluyang umalis ng bansa si Lee. "Hindi ganoon kadali, kapag wala na siya sa Pilipinas. Iyan ang super move on ko na talaga. Sa ngayon hindi pa. Ayokong i-share ang hangin ng Pilipinas sa kanya. Hindi niya deserve," ani Pokwang. Sa ngayon, hindi pa naglalabas ng sariling pahayag sina Pokwang at Lee kasunod ng desisyon ng BI. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.